His mighty works. Praise Him, unequaled greatness. Praise Him with the blast of a ram's horn. Praise Him with the lyre and harp. Praise Him with a tambourine and dancing. Praise Him with strings and flute. Praise Him with a clash of cymbals. Praise Him with loud clanging cymbals. Let everything breath sing praise to the Lord. Hallelujah! Inaanyayahan ko po ang lahat ay tumayo. Pangungunahan po tayo ng ating kapatid na si Brother Elizalde Cuadro.
Praise God.
Kala ko si Brother Jack na eh.
Praise God. Salamat po, Panginoon, sa araw na ito. Sabi nga sa Bible exhortation ng ating kapatid, let's choose life kasama ang ating Panginoon, sapagkat sa presensya ng ating Panginoon ay may tunay na kagalakan. Salamat, Panginoon, salamat Jesus sa panibagong umaga kay ganda, panibagong pag-asa, at higit sa lahat, andyan ka, O Diyos, aming laging gabay at kasama. Sabi niya sa kanyang salita sa Awit 118:24, ito ang araw na ginawa ng Panginoon, tayo magalak at ating katuwaan. Tayo po ay sama-samang umawit sa Panginoon. Kay ganda ng umaga.
Amen.
Hallelujah, praise God. Ganda, kay ganda ng umaga, pag si Jesus, si Jesus ang inuna. Kay ganda, kay ganda ng umaga, araw-araw ay masaya. Kay ganda, kay ganda ng umaga, pag si Jesus, si Jesus ang inuna. Kay ganda, kay ganda ng umaga, araw-araw ay masaya. Man ang problema, ito ay kaya-kaya. Puso ay masigla, punong-puno ng pag-asa, dahil mahal tayo ng ating Ama. Once again, kay ganda, kay ganda, kay ganda ng umaga, pag si Jesus, si Jesus ang inuna. Kay ganda, kay ganda ng umaga, araw-araw ay masaya. Kay ganda, kay ganda ng umaga, pag si Jesus, si Jesus ang inuna. Kay ganda, kay ganda ng umaga, araw-araw ay masaya.
Last line na naman. Ano man ang problema, ito ay kaya-kaya. Puso ay masigla, punong-puno ng pag-asa, dahil mahal tayo ng ating Ama. Once again, ano man? Ano man ang problema, ito ay kaya-kaya. Puso ay masigla, punong-puno ng pag-asa, dahil mahal tayo ng ating Ama. Katapatan! Katapatan mo at pag-ibig mo ay hindi at hindi nagbabago. Katapatan mo at pag-ibig mo, noon, ngayon at kailanman. Katapatan mo at pag-ibig mo ay hindi at hindi nagbabago. Katapatan mo at pag-ibig mo, noon, ngayon at kailanman. Ano ba ang problema? Ito ay kaya-kaya. Puso ay masigla, punong-puno ng pag-asa, dahil mahal tayo ng ating Ama. Once again, ano man ang problema? Ano man ang problema, ito ay kaya-kaya. Puso ay masigla, punong-puno ng pag-asa, dahil mahal tayo ng ating Ama. Once again, church, ano man ang problema? Ano man ang problema, ito ay kaya-kaya. Puso, puso ay masigla, punong-puno ng pag-asa, dahil mahal tayo ng ating Ama. Dahil mahal tayo ng ating Ama. For the last time, dahil mahal tayo Ng ating Ama. Yes, Lord. Tunay na kay ganda ng umaga pag ikaw ang aming kasama, Lord. Kaya patuloy ka namin papupurihan, Lord, sa aming awitin, Panginoon. At kami ay sama-samang sasamba at magpapasalamat sa iyo. Sabi mo nga po sa iyong salita, sa Awit 69 and 19, purihin ang Panginoon, ang Diyos na ating tagapagligtas na tumutulong sa ating suliranin sa bawat araw. Amen?
Yes, Lord!
Halina't sama-sama. Yes, Lord. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Once again, halina't sama-sama. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Palakpak! Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Once again, ulitin natin, halina't sama-sama. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Palakpak! Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Once again, ipalakpak! Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Isa pa nga, ipalakpak! Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Lahat ay magsabi! Lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Once again, Lahat ay magsabi! Lahat ay magsabi, Diyos ay buhay! Tunay na buhay ka, Panginoon, sa aming buhay. Kaya marapat lamang na kami ay magbigay papuri at pasalamat sa iyong kabutihan, Lord. Andiyan ka, hindi niyo kami iiniwan, Panginoon Lord God. Pagkat ikaw ang aming tunay na Diyos, Panginoon, at sasambahin sa lahat ng sandali ng aming buhay. Sabi niyo sa iyong salita sa Isaiah 12:2, tunay na ang Diyos ang aking kaligtasan. Sa Kanya ako magtitiwala at hindi ako matatakot. Amen? Kaya, kapatid, ano man ang iyong kabigatan, suliranin sa buhay, huwag kayong matakot dahil may tunay tayong Diyos na siyang patuloy na gumagabay sa ating buhay. Sa Kanya natin pagkatiwala ang ating buhay. Ikaw ang tunay na Diyos, Panginoon. Hallelujah. Come on, church. Tuloy nating awitan ang ating Panginoon. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo, walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, Kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Hallelujah, Lord. Sisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo, Panginoon. Patuloy kami magpupuri at magpasalamat sa iyo, Lord. Hallelujah! Dakila ka sa aming buhay, Panginoon. Yes, Lord. Tunay na wala kang katulad, Panginoon. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Once again, ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Panginoon. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. God Kadakilaan mo. Yes, Lord. Patuloy niyo kaming gabayan, Panginoon Lord God. Na isigaw ang pangalan mo sa buong mundo, Panginoon Lord. Patuloy ka naming pasasalamatan. Pupurihin ka sa aming awit, Panginoon. Sapagkat ikaw ay dakila, Panginoon Lord God, sa aming buhay. Kayo may bigay ng lahat sa aming buhay, Lord. Hindi niyo kami pinagkulang, pinababayaan, Lord, sa araw-araw, Lord.
Yes, Lord.
Kayo ang aming gabay, Lord. Patuloy niyo kaming turuan, Lord. Piliin ang buhay. Nakapiling ka, Panginoon Lord God. At sa buhay namin ito, Panginoon Lord God, pupurihin ka namin sa awit, Lord. Sabi niyo nga po sa iyong salita, sa awit 69:30, aking pupurihin ng awit ang pangalan ng Diyos at dadakilain ko siya ng pasasalamat. Amen, hallelujah. Patuloy natin awitan ang ating Panginoon na nagmumula sa ating puso. Awitin natin ito na parang ating panalangin.
Yes, Lord.
Pupurihin ka sa awit. Come on, church. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa iyo. Walang hanggan katapatan sa buhay ko ay lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa iyo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aming tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Walang hanggan katapatan sa buhay ko ay lagi mong laan.
Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa iyo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aming tinig, itatanghal sa buhay ko, tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko, tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus sa'yo, Jesus sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus sa'yo, Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus sa'yo once again. Jesus sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Once again, Jesus sa'yo. Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko, tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Oh, Jesus, pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko. Dakila ka, Panginoon, pupurihin ka. Come on, church! Purihin natin ang ating Panginoon. Purihin ka, O Diyos. Sa'yo lamang Ang aming papuri, Panginoong Hesus. Hallelujah! Purihin ka, oh Jesus. Yes, Lord, purihin. Purihin ka, O Diyos. Tunay na dakila ka sa amin, Panginoon. Hallelujah. Yes, Lord. Dakila ka, Diyos. Purihin ka. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo lamang. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Come on, church. Jesus, sa'yo. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Once again, Jesus, sa'yo. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aming tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Iiba sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Purihin ka, Panginoon.
Salamat, Panginoon, sa iyong kadakilaan, Lord, sa aming buhay, Lord. Dakila ka sa aming buhay, Lord. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig sa amin, Lord. Kayo may bigay ng langit at lupa. You created all things for us, Panginoon, Lord God. You give life, Panginoon. You give your Son, Jesus Christ, to save us from our sin, Panginoon, Lord God. Upang kami iligtas sa aming kasalanan, Lord. Inako mo ang lahat ng aming kasalanan, Lord. Kaya walang hanggang papuri, Panginoon Lord God, ang para sa iyo. Salamat, Lord, sa buhay na ito. Kayo patuloy na maghari sa aming buhay, Lord. At ang araw na ito, Panginoon Lord God, kayo lamang po ang maitaas, Panginoon Lord God. Kayo lamang po ang mapasalamatan, Lord. At lahat ng sandali na titirang oras sa aming buhay, Lord, kayo ang patuloy na maghari. Maging ang aming mga mahal sa buhay, Lord. Huwag niyo sila pabayaan, Lord. Patuloy niyo kaming gabayan, Lord. Sumunod sa iyo. To choose life, Panginoon Lord God. To choose you, Panginoon Lord God, sa aming buhay, Lord. Sa iyo lamang po ang mataas na papuri, pasasalamat at pagsamba. Ang lahat ng anak ng Diyos ay magsasabi ng Amen and Amen. Hallelujah. Praise God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.